Hi guys, for today's video, asimbolan natin itong binili naming electric fan. Bili namin to sa Baclaran. Ito guys. Yan o. Ay. Bali dalawa guys to. Yan, dalawang piraso. Yan. Tingnan natin kung marunong tayo mag-assemble. Diklip lang to guys, yung electric fan na to. Yan. Paano ba to? Ayun, ipapasok lang pala dito yan. Tama ba yun? Diklip lang pala to guys. Ayan o. Oh. Yung ipapasok na lang itong ano. Yan. Ano yung kamagulo? Magkapasok electric fan o. Para may electric fan tayo. Ayan o. Ay, natanggal. Ano yan? Hindi mahigpit. Ah, kailangan ihigpit. Natanggal yung isa. Ba't natatanggal siya? Ano yun? Hmm. Baka hindi para dito yan. Ay, kailangan siyang idiin hanggang sa dulo. Kaya pala natanggal. Ayun. Itong pusa ko, hinuhuli pa yung ginagawa ko. Ayan, kailangan sa hanggang sa dulo guys. Ayan. Ay, natatanggal pa rin. Ayun. Ano, pa, pakuha ko ng ano, ng isa pa. Pusa kasi malikot. Ayan.
Ayaw. Ayun. Tignan natin, check natin kung okay. Ayan o. Ganyan lang siya mag-assemble. Ganyan lang kadali. Tapos, wag wag. Sasaksak na lang ito. Ayan. Mayroon na tayong instant electric fan. Ayan. Ayan. Papaikutin natin. Diklit lang to guys. Hmm. At saka mayroon pa akong isa. Tingnan natin. Bali, dalawa yung binili ko guys. one eighty yung isa. Akin na, bilisan mo. Ilalagay natin to. Yung isa kulay green, ito naman kulay black. Yung mga pusa namin. Ayaw kumasya. Ayun. Akin na yung iba. Hmm, talaga, oh. Pinaglaruan pa, oh. Hindi ba mas... Hindi. Kaya para iba. Ay, nako, morning. Para ito, ito kasi napaangat. Huwag yan, huwag yan. Doon, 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 doon. Ayan na naman. Umiyak. Bakit ayaw? Ayun. Yan, guys. Okay na. Yung dalawang electric fan. Hindi na ako mainitan. Sasaksak na lang to. Yan, oh. Yan, guys. Isang green, isang black. Maraming salamat. Thank you for watching, guys.